guys nabantayo tingnan nyo guys ay hindi ito yun guys oh yung AJ Boy 10 2029 Tingnan nyo guys, harassment pa. Ah. No, 100 percent, 100 percent para man ako. Try ko to. Ban for one day. View passport. View Play Jones and manage manager appeals all content and behavior must adhere to the Roblox community, community standards. Your chat broke the rules. Grow garden. Grow a garden. Papa pa pa to elephant. Okay, so alfriend na lang ako, guys. Tapos para para ano ko join niya ako pag may na main lalaro ko. TSB Forsaken o kaya mga iba o kaya MM2. So dito na maglo sa Zia GIM na muna. Dito na maglolog. Please guys, add friend niyo ako. Fan ko nga din kayo eh. Yung mga subscribers ko, fan ko. Ito lang yung friend ko dito. Si Helor, yung YouTuber, yung subscriber niyo. It's your boy, Vili. Si Helor. Helor, tas may star. Ito yun, o. Oh. Helur. Helur. Ayan, guys. So, please, add friend niya ako. And e ito na ang nilalaro to. Mm. MM2. <coughs> okay, so guys, please add friend niya ako.